Beast mode si Carla Abellana matapos kumalat ang isang online article na nagsasabing may pagkakaayos na umano sila ng kanyang ex-husband na si Tom Rodriguez. Sa IG story, todo tanggi ang aktres at sinabing walang katotohanan ang balita. Diretsang banat ni Carla, eh kung kasuhan ko na lang kayo at yung source nyo ng libel. Matatanda ang divorce na sila ni Tom. Ayon na rin sa kanyang pahayag noong June 2024, kaya ang chismis na nag-usap na ulit ay mukhang imbento lang at posibleng umabot pa sa korte.
Naku,
Ibig sabihin hindi niya gusto yung gano'ng
Pero wala no, hindi niya
Mm.
chika na nagkaayos na sila.
pero kung tutusin, wala naman ako makitang masama.
Mm.
Pwede naman niyang ipaliwanag na, oh, hindi totoo yung chika. Kaya lang siguro siya apektado.
Parang may galit pa siya.
Ayan, doon nga ako papunta,
Sobrang galit siya.
May galit pa
Kasi
galit siya eh.
siya.
umaabot pa na nagbabanta siya, ha, 'di ba?
Ah, ibig sabi, so parang pinapalabas si Carla na hindi ko gusto yung lumalabas sa balita na okay kami ni Tom.
Hmm.
Ibig sabihin talaga, may galit pa rin.
Mm.
Ba't nung na-interview natin dati, parang okay-okay na, parang,
Naku, nabanggit mo yung okey, yung hindi ako okey sabi.
sino yan?
Oo, kagabi 'di ba?
<laughs>
Hindi raw siya okey.
Hindi siya okay.
Oo.
Ay, oo, nagulat ako doon.
Mm. Mm.
Sino yun?
Si ano, kaibigan natin, si Ann, ipinadala mo sa
Oo. <laughs> Oo.
Oo, oo.
akin. Hindi daw siya okay kung nakita mo yung Miss Ann, naawa ako, parang may sakit.
Hindi raw siya okey. Parang si Carla Abellana hindi
Hindi siya okay.
Oo.
okey para sa kanya yung gano'n, na nagkabati na raw sila ni Tom pero hindi naman
Oo.
Oo, ibig mong sabihin talaga hindi pa naghihilom ang sugat,
totoo. Hmm.
Oo.
Hindi.
kapag mga gano'n, 'di ba?
Grabe siguro talaga ang ano,
Oo.
Ang dahilan ng kanilang
ang dahilan, oo.
Kasi pag tutusin, pero sabi, oh, hindi totoo yung lumalabas sa balita, hindi naman totoong okay kami.
paghihiwalay. O kaya puwede na rin dedmahin.
Oo. Pero ibig sabihin, apektado siya na ayaw niyang palitawin na okay kami, which is hindi naman talaga totoo.
Oo.
Kaya galit siguro siya kay Tom.
Pero kay ano oo, sa part naman ni Tom, okey siya.
Okay siya.
<chuckles>
Siguro sa kanya, siyempre iba yung part ng babae, di ba?
Oo,
So
Mukhang
correct, oo.
malalim ang ugat.
okey na okey naman si Tom kasi siya talaga yung nagfe-flex talaga nung anak niya, parang happy life siya, 'di ba, yung sa kanya ngayon.
Mm. True.
Kanya-kanya 'yan siguro, eh, darating din ang time na makakapag-move on talaga sila lalo na si Carla, makakatagpo din 'yan.
Magkakayos. Correct.
Lalo na 'yan parang open na yata siya so ano.